And hello guys, magandang araw sa inyo. Magandang araw sa inyong lahat. At syempre sa lahat na manonood ng video nito, magandang araw sa inyo. Sa video natin ngayon guys, pag-usapan natin yung sa presyo ng bigas, kung bakit ba yan tumaas. Kasi ayun yung paulit-ulit na ano ng mga taong bayan, ng mga Pilipino. Kung bakit hindi pa rin daw bumababa yung presyo ng bigas hanggang ngayon. So, kung napanood nyo yung press briefing ng Malacanang ngayong araw guys, malalaman nyo ron kung sino yung dahilan at kung ano yung dahilan kung bakit patuloy na tumaas yung presyo ng bigas ng mga nakaraan. Kung bakit ngayon hindi pa magawa na ibaba ng gobyerno yung presyo ng bigas. Although bumaba na siya ng forty-five, tapos sa Kadiwa makakabili kayo ng twenty-nine hanggang thirty-three per kilo. Pero syempre, hindi limited pa rin yung mabibili na, na mabibili ng mga kababayan natin. Kasi nga guys, dahil sa isang tao na nagpasimula ng R T L na yan or Rice Tariffication Law, kaya patuloy na tumaas yung presyo ng bigas. Kasi hindi po government to government yung nag-i-import ng bigas. Mga private importer po. Kaya ipinapasa nila sa taong bayan ng mas mataas yung presyo. Marami kasing patong. So pag nag-import yung private, maraming babayaran. Tapos bago mailabas dun sa bodega nila, marami pang babayaran. Kaya yung mga maliliit na tindahan is pumapatong pa po yan. Siyempre, kailangan din kumita ng mga bawat negosyo. Kaya tumataas po talaga. So dahil po yun sa Rice Tariffication Law, kasi walang, walang kapangyarihan, or ang sabi nga ni Usec is nawala ng kamay yung N F A na manipulahin or pababain yung presyo ng bigas. So wala silang, nawalan sila ng karapatan na makapagbenta or makapag-import ng bigas. Kasi nga mga private importer na lang po yung nag-i-import dahil po yun sa Rice Tariffication Law ni Cynthia Villar. So ito guys, panoorin nyo para mas maintindihan nyo po. Panoorin nyo yung sinabi rito ni Usec.
Um, may, um, good morning, ma'am. Um, meron pong mga senatorial candidates na nagpo-propose na mag, mabalik po yung kapangyarihan ng N F A sa pagbili ng bigas po. Um, meron na po bang proposal yung economic managers or economic team pagdating dun sa legislation para ma-implement yung proposal na yun?
Actually po, matagal na po nagkaroon ng proposal ang administrasyon para mabigyan po ng sapat na kapangyarihan ng N F A. Gusto natin ipabatid na kapag po nabigyan natin ang karapatan ng N F A na mag, uh, makapagbenta ng diretsyo sa taong bayan at makontrol ang presyo ng bigas, hindi po tataas ng ganito ang presyo ng bigas. Dahil sa kalusuk-, kasalukuyan po, because of the Rice Tariffication Law, na ang author ay si Senator Cynthia Villar, ay uh, Ang nag-i-import po dito ay mga private companies. Hindi po nahahayaan ang government na mag-import. Kung government sana through F A, N F A, government to government, mas maganda po ang chance na mabigyan po tayo ng mas murang presyo para po maibigay din natin sa taong bayan. Dahil dito sa Rice Tariffication Law, nawalan po ng kamay ang N F A at pati po ang pag-regulate ng presyo ng N F A ay hindi na po na ipapasatupad. Ang nangyayari po ngayon ng N F A, makakapagbenta lamang po sa Kadiwa, sa F T I, sa L G U. So yun po ang hindi maganda sa provision na ito. Kaya po noon pa po hinihiling ng administrasyon na magbigay po ng power, magkaroon ng amendments ang R T L patungkol po sa karapatan at authority at power ng N F A. Pero ito ay hinadlangan po ni Senator Cynthia Villar. So kayo na po ang mag-research kung paano ba napapakinabangan ng mga importers. Alamin niyo na rin po kung sino ba ang malalakas mag-import ng bigas.
Thank you, Usec.
Um, follow-up question lang po. May mga lawmakers na po pa kayang nakipag-coordinate sa Malacanang para i-push yung legislation at kailan po kaya natin, eh, kailan po kaya balak ng Palace na i-push yung legislation? Sa nineteenth Congress or sa next Congress na?
Malamang sa next Congress na po kasi magkakaroon muli dahil nga po ito ay nahadlangan ni uh, Senator Cynthia Villar, uh, magkakaroon muli propose amendments para po magkaroon muli ng authority, power, and N F A. Ito naman po ay para sa taong bayan, para po ma-regulate natin ang presyo ng bigas. Kung may problema man po sa sinasabing N F A sa mga nagpapalakad, hindi po ba dapat ang tanggalin ay yung mga N F A na pinagdududahan ang kredibilidad at integrity, hindi ang power ng N F A?
So yun guys. Ah, yun lang po yung video natin ngayon. So sana naintindihan nyo kung bakit tumaas yung presyo ng bigas at sana maintindihan nyo rin yung ginagawang hakbang ng administrasyon para pababain yung presyo. So meron pang mga susunod na pagdinig para dyan kasi nga ng, nung mga nakaraan isinadlangan po ni Cynthia Villar.
na bigyang kapangyarihan yung N F A kasi gusto nila magpatuloy lang yung rice tariffication law. Gusto nila na makontrol lang nila yung presyo ng bigas. So ayun yung po yung ina-actionan ngayon ng gobyerno, ng administrasyon na magkaroon ng kapangyarihan yung N F A para pababain yung presyo ng bigas or yung N F A na po yung mag-i-import ng bigas sa ibang bansa para mas maipasa ng N F A or government sa mga sa taong bayan na mas mura kasi makokontrol nila yung presyo at hindi siya basta-basta tataas kung hindi naman kailangan. Hindi gaya ngayon sa mga private, mga private importer yung nagkokontrol ng price ng bigas. So, pag gusto nila itaas, tataas po talaga. Kaya walang nagagawa rin yung gobyerno. Pero dahil sa administrasyon, nagkaroon po ng mga Kadiwa store, yung N F A nakakapagbenta po sila ng mas mura pero limited lang po. Hindi po ganun ka ano yung supply. Pero marami pa rin naman nakakabili. So malaking tulong rin po yun para sa ating mga kababayan. So sana yung rice tariffication law na yan mabago or maamyendahan para makontrol na po yung presyo ng bigas ng gobyerno. Hindi po mga private na mga negosyante yung magkokontrol. Ganun po. So yun lang po guys. Maraming maraming salamat po. Sana kung di pa kayo naka-subscribe, please click subscribe and click the bell button para updated kayo sa lahat ng video natin na i-upload. So yun lang po muna guys. Maraming salamat.